So guys, ito na pala yung tinanim ko na saging. Dati nung tinanim ko to, tag-araw, sobrang tigas ng lupa. Grabe ang init pa. Pero ngayon naman, inabot siya ng baha. Buti nga bumaba yung tubig. Hindi naman masyado affected yung saging pag inabot ng tubig. Mabubuhay rin siya, hindi rin siya mamamatay. Makaka-recover din naman. Yun nga lang, hindi na masyado nami-maintain. Dapat kasi tanggalan ng mga suhi. Tag-isa lang yung ititira, yung mga <clears throat> medyo malayo sa pinakapuno. Madali lang naman mag-maintain ng saging. Hindi naman masyado maselan yan. Tanggalan mo lang mga tuyo mga dahon. Tapos minsan, lagyan mo rin ng abono. Tapos yung mga gitna niyan, tinaniman ko ng niyog. Ipingkis na lumaki na yung niyog, ilipat ko naman yung linya ng saging sa gitna para double purpose siya. Yung tawag nilang intercropping. Ganyan lang, parang libangan lang. Magtanim ka ng saging kada araw, kahit dalawang puno o tatlong puno. Pag-abot ng isang taon, kung malawak yung lupa mo, abot yan ng kalahating hektarya o isang hektarya. Yun lang, salamat po.